Hi guys! Ngayon meron ulit tayong sasagutin na katanungan, na galing sa isa nating mga followers, na kung paano daw i-disable yung comment section ng ating mga posts dito kay Facebook. So maganda nga itong gawin ngayon dahil syempre dagdag privacy na rin ito, para hindi na basta-bastang nakakapag-comment yung mga taong hindi natin gusto at hindi natin kilala. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. First, i-open ang Facebook application. Dito sa ating Facebook, pindutin lang natin itong profile na sa taas. Dito sa ating Facebook, punta lang tayo sa ating mga posts. Tapos dito, hanapin nyo lang yung posts nyo na gusto nyong i-disable yung kanyang comment section. So for example, ito yung posts, ang gawin lang natin ay pindutin lang natin itong 3 dots dito sa taas niya. Then pindutin natin itong who can comment on your posts. At ayan, kung makikita natin dito ay nakaselect pa siya sa public, so ang gawin lang natin ay need lang natin siyang ilagay dito sa profiles and page you mention. Then pindutin ang done. Automatic 100% wala nang makakapag-comment dito sa mismong post natin na ito, unless kung i-mention natin sila.